Iligawan ka ni Boy Tapang yung gano'ng itsura, papatulan mo ba yun? Siyempre hindi.
Oo.
Boy Tapang, dami-daming babae sa mundo, nang agaw ka pa.
Dito si Rendon Labador, kukunin ko lang yung pahayag niya. Kilala mo si Boy Tapang, di ba? Sa Battle of the YouTubers, gumawa tayo nung commercial.
Oo, Boy Tapang. Oo.
Eh kasi ngayon may issue siya.
Oo.
Inagaw niya yung, nang-agaw siya ng babae sa ibang lalaki.
Ano nangyari? Bakit naman niya ginawa yon? Si Raulo lang gumagawa nun ah.
Yun nga eh.
Nawala na ba sa isip si ano, Boy Tapang? Ano bang, bakit daw?
Oo. Kasi di ba alam natin mabait si Boy Tapang?
Oo, oo.
Tapos namimigay-migay yan, mabait, tapos ano, nang agaw ng babae.
Oo, oo. Tapos nang agaw ng babae?
Anong ano mo doon? Kung ikaw, anong masasabi mo kay Boy Tapang?
Hindi, hindi okay yun. Kasi nakasira ka ng pamilya eh.
Oo.
Nakasira ka ng relasyon eh.
Mm.
Dami-daming babae sa mundo, nang agaw ka pa. Hindi, ganun talaga pag mga pangit eh.
Ay, yun nga.
Oo. Nangaagaw ka na lang. Sa dami-daming babae, ayan pa'y pinili mo.
Oo.
Parang ganun.
Pero ito kasi, yung babae kasi influencer din eh.
Oo. Ah, influencer din.
Oo. So siguro ito, yung babae, Malandi.
Malandi.
Siguro yung babae wala nang views sa dati niyang ano, boyfriend. Lumipat kay Boy Tapang.
Kumapit.
Oo.
Ah, okay. Baka nga. Marami kasing ganyan eh, malalandi. Oo.
Oo.
Dahil lang sa fame, tsaka sa mga pera siguro, ganun.
Ah, tama, no?
Kumakapit, nilulunok na yung pride. Nawawala na yung pagkababae. Dapat hindi ganun.
Mm-mm.
'Di ba? Build mo yung sarili mo. Huwag mong ipagpalit yung pagkababae mo para lang sa views.
Ay, pucha.
Lalo na sa, 'di ba?
Pucha.
Pangit 'yun.
Ang ganda na sinabi niya.
Ano yan, pasahan? Ano ka, bola?
Ano ka, bola?
Ay, pucha.
Na ipagpasahan ka?
Ay, pucha.
Hindi ba pwede 'yun?
Oo.
Nakakainis 'yun.
Eh,
Para kang laruan eh. Kung kani-kanino ka na ipaglaro.
Outsu.
'Di ba?
Outsu. Yun ang masasabi ko, outsu.
Oo.
Eh, ano masasabi mo sa ipinagpalit?
Sino?
Pinagpalit kasi yung isa, may influencer din yun, yung dati niyang boyfriend. Ngayon, ano masasabi mo naman?
Ah, palitan ng influencer.
Kawawa. Kawawa naman yun eh, kasi umiiyak, nagiinom.
Ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan, magiging depression yan.
Iyak.
Masasabi mo dun?
Eh, ganun talaga, bro. Kung talagang iniwan ka ng babae, baka kasalanan mo rin.
Bigyan mo ng payo nga.
Baka laos ka na. Siyempre, kakapit yun sa sikat.
Ah.
Ganun kasi mga babae rin minsan eh, na kapag walang-wala ka na, lalo na yung mga babaeng iba yung gusto, minamahal ka lang dahil sa fame, pera, pag laos ka na, iwanan ka.
Ah. Ah.
Ganun talaga, bro.
Pucha. Yun ang real talk, ah.
Masakit yung katotohanan na laos ka na.
Aw.
Ganun talaga eh.
Oo, kasi halos lahat ng in-interview ko, kinomfort siya eh.
Oo.
Ngayon, ikaw hindi mo kino-comfort.
Wala akong pakialam sa mga comfort-comfort na yan.
Put.
Gusto mo, pag lumapit ka sa akin eh.
Ala. Pucha.
Diba?
Kawawa.
Ba't iiyak-iyak ka dyan? Ano ka? Lalaki ka eh.
Naginom pa, naginom, naginom.
Iiyak ko pa yung bote sa mukha mo eh.
Oh, ang gala.
Magpatapang ka. Ganun talaga ang buhay. Iiwanan ka talaga ng mga tao. Tanggap mo na yon.
Outsu.
Kailangan maging masaya ka sa sarili mo lang. Huwag mong hanapin yung kaligayahan mo sa ibang tao.
Aw.
Diba? Kung umiyak ka dahil iniwan ka, ka. Pero okay lang yan. Kasi nga, pinagdaraanan ng mga lalaki yan eh. Yung mga taong mga lalaki, mahihina, iyakin talaga yan. Uhugin, kumbaga. Pinagdaraanan natin yan lahat. Oh.
Oh, last words kay Boy Tapang.
Hindi, si Boy Tapang kasi talagang wala naman talaga nagkagusto na dyan. Siyempre, kung sino yung convenient sa'yo na lalapit, tutukain mo na. Choosy ka pa, Boy Tapang, kay mukha mo, ganyan. Siyempre, kahit sino, game na yan. Oh, sige. Iligawan ka ni Boy Tapang yung gano'ng itsura, papatulan mo ba yun? Siyempre, hindi eh.
Oo. Oo.
Di ba?
Bagay.
Oh, alam ng tao yan. Di ba? Alam niya naman yung... Pero hindi ko siya dinadown.
Oo.
Kasi may mga ganyan tao. Pero mabait naman siya. Bumawi naman siya sa kalooban niya eh.
Ah, baka yung nagustuhan.
Kaya nga tumutulong eh.
Oo, baka nagustuhan dahil doon.
Kaya nga tumutulong si Boy Tapang kasi syempre yung itsura niya medyo alanganin. So bawiin mo sa ugali.
Ah.
Ang mahirap niyan, pangit ka na nga, pangit pa ugali mo.
Tama.
Doon ako naiinis. Oo.
Ah, so si Boy Tapang okay lang 'yon.
Si Boy Tapang okay siya sa akin. Overall, kasi na-balance eh. Mukha mo pangit, ugali mo maganda, okay ka.
Ah, nabala. Hindi, pangit ugali niya, nangagaw eh.
Ah, ngayon siguro, negative na. Oh.
Negative, negative.
Dati okay siya eh.
Sino yung pinaka ano, parang pinakapande, ganito na lang, pinakapangit na ginawa, sino yung pinaka may kasalanan?
Kawawa.
Yung nang-agaw, yung nagpaagaw, o yung inagawan? Sino yung pinakapangit na ginawa doon? Ang sabi nung iba, yung babae raw eh. Pangit daw yung ginawa ng babae. Siya daw yung pinaka may mali.
Tama. Babae talaga may mali.
Sabagay.
Kasi choice ng babae yun eh.
So yun, Boy Tapang, magbago ka na.